Hello guys, magandang hapon. Ayan, nandito ako ngayon sa isang lugar kung saan ako lang nakakaalam. Ayan, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau and shoutout sa mga pupunta ng Macau. Ayan guys, isi-share ko lang dito sa Macau and pupunta tayo sa palengke, sa market. Ayan. Isi-share ko lang kung magkano ba dito yung mga, dito yun sa isang ano, yung pupunta natin market is, ano, palengke is pupunta tayo dito sa May San Malo. Ayan guys, sa mga gusto ng pulutan, gusto bumili ng mura, punta lang kayo sa palengke dito sa San Malo. Mga mura din dito yung mga bilihin. Ayan guys, papakita ko sa inyo mabilihin dito. Isda. Kung magkano ba dito sa Macau. Ayan, convert nyo na lang, i-times nyo na lang ng 7. And 7 times ganito kung magkano yung presyo ng isda, ganun. I-times mo na lang sa 7. Ayan. Kaya ba ng budget natin pag pumunta tayo ng Macau, yung mga presyo dito ng isda sa Macau? Ayan guys, punta tayo doon. Shoutout sa lahat. And salamat guys sa support. And ayan, kaya nyo yan yung mga nagtatrabaho dito sa Macau. Kaya nyo yan guys. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Kami nga nakaya namin, kayo pa.
Pre, nakita rin pala kita.
Hoy! Idol, idol, kumusta, kumusta? <laughs> Ayan, mga ano natin, mga viewers. Ayan, may viewers. Hindi na ako zero sa views ngayon. Meron na ako na, ayun, yung nakasalubong ko. One views na yun. Ayan, thank you so much sa support nyo guys. And ayan, share-share lang tayo. Yan lang naman kaya kong i-share. Maliban doon, maliban dito sa mga videos, yun lang yun. Yung San Malo dyan guys. Dito yung palengke oh. San Malo. Yung palengke oh. Yung palengke dito. Mura may ano dito. 20 lang. Ha? Pwede, hindi ba fresh yan ate? Hindi fresh? Hindi daw fresh sabi ni ate. Hello, hello ma'am. Mura ng isda dito, 16 lang. 16 pesos lang.
Ito yung mura, oh. Kaso mga ano na to eh. Mga, kumbaga, pula na yung mga mata. <laughs> Hindi na fresh. Hindi na siya fresh kaya guys, bagsak presyo na. Pero pwede pa naman. Pwede pa sa mga Pilipino. Alam mo naman mga tiyan natin is matibay. Kahit hanggat kaya pa.
Tignan mo, 100 lang.
Dito ko nabili kay nanay, mura eh. Ito yung masarap. Itong pulutan. Maganda itong pulutan ito, oh, guys. Sa inuman, 15 lang. Isang ganyan na yan, ha. Oh. Kung nagtitipid ka, dito ka na, oh. Prituhin mo lang na. Prito na lang yung ano dito, option eh. Guys, may idea na kayo dito sa Macau. Di ba? Magkano yung bangus dito? Ito lang, oh. Kaso hindi na siya fresh. Pero pwede pa. Hindi nga lang siya fresh. Oh. 16. May 20 ka dito, makabili ka na ng isda eh. Yan, 12 lang oh yung ano, isa.
Ay,
Sir, kumusta? Magkano pa pulutan?
Ay, hindi.
<laughs>
Hindi ko kasama yun, ganun dalawa. Ay, hindi mo ba kasama yun?
Pinapanood yung vlog mo ah.
Ay, salamat. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Ayan si sir, salamat. Thank you, sir. Salamat. Yun lang guys, share ko. And thank you so much. Eh, may ano pala dito, hito. Iba yung kulay ng hito dito sa Macau. 35. Kulay dilaw ng hito, hindi itim. Yun lang guys, thank you so much. Yan guys, nakabili na tayo ng isda. Pang 1 month. 1 month. 1 month na budget guys. Diba tipid?